Magandang umaga po.
Okay, please listen.
Magandang umaga sa mga kasama.
Magandang umaga.
Napakaligayang araw sa inyo lahat. Ngayon ay February twelve, ah, twenty twenty-four. Meron po akong sulat na natanggap. Ngayon lamang po dinala. At uh, nakapetsa ng January twenty-nine, twenty twenty-four. Chairman, pwede ko bang basahin po?
Please, the pleasure is yours.
Apo. Uh, Reagan Gulapa, Sangguniang Bayan Member, Chairman Committee on Government. This refer to your letter dated twenty-eight December twenty-three, requesting the National Historical Commission of the Philippines to approve the change of the foundation of the Municipality of Maragondon from the year seventeen twenty-seven to sixteen eleven. We are pleased to inform you that the N H C P does not object to the move of the foundation date of Maragondon from seventeen twenty-seven to sixteen eleven based from an extant authoritative source, uh, that is. Estado Geográfico, Topográfico, Estadístico, Histórico, Religioso de la Santa E. Apostolica, Provincia S. Gregorio Magno by Father Felix Huerta, O F M, published eighteen eighty-five. Uh, very truly yours, Doctor Emmanuel Franco Calairo, Chairman. Uh, masaya-masaya ho ako dahil uh, itong ating uh, termino na twenty-two to twenty twenty-five ay nagpapasalamat po tayo kay Vice Mayor Bernie Ilagan at sa lahat ng konsehal. Hindi ko na kayo isa-isahin sa walong konsehal, sa S K Federation, sa A B C, kay Attorney Jane. Thank you, Attorney. At uh, itong ating uh, foundation date ng uh, Maragondon, kagaya ng nangyari kanina doon sa Barangay Tulay, ay nagpalit sila ng logo. So ito po eh officially na man- mandato ng gobyerno ng N H C P tungkol sa ganitong bagay. Pinapayagan po tayo base doon sa mga ebidensya na ating uh, ipinersenta na ang uh, bago yon eh talaga namang ang Maragondon ay nauna sa Ternate, nauna sa Naic, nauna sa Alfonso, nauna sa Bailen, nauna sa Magallanes. Kaya lang naman tayo humantong dito ay nakita natin yung ibang bayan na ginagamit nilang logo ay mas nauna pa sa Maragondon. Ay kaya tayo nakapag-research at lumabas nga na uh, ang talagang uh, foundation date ng uh, Municipality of Maragondon pagkakahiwalay sa bayan ng Silang ay sixteen eleven, hindi seventeen twenty-seven. Kaya mula sa araw hong ito at ang lahat ng proseso na kailangan ay sa sulat na twenty-nine January twenty-four at natanggap ngayon natin February February twelve ay official na po na ang, uh, ang foundation date ng uh, Maragondon ay sixteen eleven at ito ay inaalay natin sa ating mga kababayan sa Maragondon.
Uy.
Salamat po sa
Reagan, yan ba'y simbahan o bayan?
bayan po, bayan.
Pero wala pa rin ano, man.
Oo.
Wala, wala pong month. Wala pong uh, month at saka day. Ang importante po dito ay naging official na yung, uh, yung taon na ito ay
Taon.
Ibig sabihin eh, so, kasabay yan ng simbahan. Kasi sixteen eleven din ang simbahan eh.
hindi, ang, ang simbahan po ay sixteen twenty-seven.
sixteen twenty-seven.
Oo. Kaya talaga lang, talagang uh, ito ay makatotohanan dahil hindi ka naman pwede maglagay uh, ng simbahan na wala ka namang taong aaralan.
Tama.
Ibig sabihin, meron ng uh, community.
Nandun na.
Meron ng uh, pueblo noong panahon na yun, may bayan ng umiiral. Kaya salamat sa inyo lahat. At ito'y alay natin sa ating mga kababayan na naitama.
Kung may itama.
Mula sa seventeen twenty-seven ay sixteen eleven na po.
Fix kung anong buwan.
Oo. Eh, mahabang proseso yon. Ang importante, nakuha natin yung taon.
Yung taon.
sixteen eleven.
Doon magsisimula.
Apa. Yun ang uh, official ng Maragondon.
So,
Parang wala namang nasusulat na
marami pong salamat sa napakagandang balita.
Salamat po sa inyo lahat.
parang walang nasusulat naman.
Salamat, Vice.
Meron